So loud.
Si Pauleen Luna, kasama ang kanyang pamilya, nagbahagi ng mga video at larawan habang nag-swimming sa resort ng kanyang ina. Sa kanyang caption, ibinahagi niya na ito na ang kanyang huling munting bakasyon bago siya manganak. Nakakatuwang makita ang masayang pamilyang nag-e-enjoy sa huling sandali bago ang bagong yugto ng kanilang buhay. Ang pagpapahayag ni Pauleen ng pagiging bukas sa kanyang personal na buhay ay nagbibigay saya at inspirasyon sa kanyang mga taga-suporta. Isang magandang pagkakataon ito para ipakita ang halaga ng pamilya at pagmamahalan, lalo na't paparating na ang isang bagong miyembro ng kanilang pamilya. Sana'y magtagumpay ang kanyang panganganak at maging malusog ang bagong silang na baby.
So loud.
In Mochi's room tonight. <laughs> Hi, Lovey. Ready to be an ate?
Yes.
<laughs> Almost there.